And guys, today is uh, February twenty-two. Uh, Saudi Founding Day. So yun, nakita nyo may uh, isang sasakyan doon na may flag ng Saudi Arabia. Sigurado yan mamaya. Mamayang hapon yan o paggabi. Sila ay uh, magpa-party-party sa mga daan. Sa ngayon wala pa at uh, oras ngayon is uh, twelve o'clock ng tanghali. So wala tayong pasok. <laughs> Ayos, holiday. Holiday dito sa Saudi Arabia. Kaya pagka mga ganitong pagkakataon, sinasamantala na natin yan, pahinga. Pero ngayon, may biglang tumawag sa akin.
Oh my god.
Ako, kaya yun. Hindi, meron kasi siyang uh, binibentang sasakyan, second hand. So, yun ang sabi natin, ano, na pagka nandito ka sa ibang bansa, isa yan sa mga i-consider mo. Yung uh, sasakyan or uh, yung transportation mo. Lalo lang, lalong-lalo na dati, wala kasi talaga ritong mga public transportation maliban sa taxi. Pero sa ngayon, meron ng uh, bus, no? Mga, mga bagong bus na ngayon. Pero ang problema, pagka nasa bus ka ay kakain talaga ng uh, ilang oras sa biyahe. So, choice mo na yun kung gusto mo magkaroon ng sasakyan. Madali lang makakuha, lalo na, lalo na sa mga installment. Mabilis lang makakuha rito. Yun nga lang, uh, five years o oh, four years mong uh, huhulugan. So medyo mabigat, ano. Uh, nagawa na natin yan ng uh, tatlong beses. Uh, palit tayo, tapos benta, tapos uh, <laughs> bili uli, installment. Pero pag-iisipin mo, parang ang laki-laki ng uh, nagagastos, no? So ngayon, yung tumawag sa atin, eh sabi niya tingnan daw natin, ano, kung magugustuhan sa tamang presyo daw. So tingnan natin kung ito ba'y uh, pwede nating ano, pwede nating uh, makuha. Pero mamaya may paalala ko sa inyo, ano ba mga kailangan pagka mga ganitong sitwasyon na bibili ka. So ano bang kailangan mong i-check? Kumbaga, hindi ko alam kung mapapakita natin yung sasakyan.
O kung papayag ba. Tingnan natin ano. So malapit lang naman, nilalakad lang natin. Lalo na pagka nandito ang pamilya mo, ay kailangan mo talaga ito. Dahil pagka mamamalengke ka, kaya kami ay uh, nilalakad na lang namin. Malapit lang naman kasi rito yung uh, pamilihan, no? Ayun, no? Tingnan nyo. Makikita kaya. Hindi ko mabaliktad eh. Diyan lang banda yung uh, supermarket. So nilalakad na lang namin, which is makakatulong din, makakatipid ka, di ba? Di, pagka nasa ibang bansa kasi, hanggat maaari, kung saan ka makakatipid, dun ka. <laughs> Huwag ka dun sa magastos, di ba? <laughs> Yan ang diskarte, dahil pagka magastos ka, lahat ng sisweldohin mo ay mapupunta lamang sa gastos. So mamaya ano, try nating makuhanan ng uh, video kung papayag yung may-ari. Kabayan naman ito. Tingnan natin kung ano magiging uh, kasunduan. At uh, ipaalala ko ulit sa inyo mamaya kung ano ba uh, ang mga dapat paghandaan pagka ikaw ay bibili ng uh, sasakyan, ano? Kung maganda ba ang installment or uh, cash. Yan, tingnan natin mamaya. So yun nga, nakita ko na yung sasakyan, no? Ah, uh, second hand, siyempre <laughs> second hand. Tiningnan natin, ano. Ngayon, ito ngayon ang mga tatanda, ah, ano ba yan, nabubulol. Ito ngayon ang mga tatandaan nyo na pwede nyong i-check pagka kayo ay uh, planong bumili ng sasakyan, no? Hindi tayo mekaniko, wala tayong alam gaano dyan sa mga sasakyan, pero eh base sa ating experience dati na nagkaroon din naman ng sasakyan, eh may konting idea. So okay naman. Ito, pakita ko sa inyo kung uh, ano itsura. Tingnan natin, ano. So yan yung uh, sasakyan, ano. Yan ay uh, Chevrolet uh, two thousand fifteen. Okay pa naman siya, na test drive natin. Hindi ko lang binidyohan doon kasi nakakaya naman doon kay uh, kabayan na kukuhanan ko pa ng uh, video. Pina-test drive lang niya sa akin. Inikot ko sa parking area. Okay naman. Ngayon, ang lagi nyong tatandaan, no, maliban sa pag-check ng uh, sasakyan mula sa loob, papunta sa labas, sa makina, sa mga gulong, no? Kasi may mga napansin tayong mga pagbabago doon. So parang hindi na siya, kumbaga, modified. So mahilig mag-modify, mag-modify ang may-ari.
Ang pinaka-importante na inyong uh, tatandaan, no, pagka, pag kayo ay tumingin ng mga sasakyan, lalong-lalo na pag mga second hand, kasi ang bago, di ba, pwede installment. So pagka second hand ang inyong tiningnan, ang tatandaan nyo at ang, i, ang pinaka-importanteng i-check ay kung may pera ka bang pambili. <laughs> Ang pinaka-importanteng uh, i-check <laughs> yung may pera ka. Kasi kahit ilang beses ka tumingin ng sasakyan, kung wala ka naman pera na pambili, <laughs> ay <laughs> wala ring mangyayari. So, siyempre budget, ano, kasama yan sa budget. Kaya pag may sasakyan ka, kailangan talagang uh, mapaglaanan mo at mapaghandaan. Gawa nga ng uh, para ka nang nagkaroon ng isang anak pa niyan. Dahil uh, gasolina, maintenance, no? Lalong-lalo na pagka ang sasakyan ay second hand. So, maintenance is uh, part na yan ng sasakyan. Hindi mo na masasabi kung kailan, kailan ka magkakaroon ng problema or uh, kailan magkaroon ng aberya ang sasakyan. So, dapat yan i-consider, no? <laughs> Maliban dun sa uh, kung may budget ka. Pero yun siyempre ang uh, importante, kung may budget kang pambili. So, hindi natin nakuha <laughs> dahil wala tayong budget. Uh, tiningnan natin, uh, malay natin sa mga sumusunod na araw ay magkaroon tayo ng biyaya. Yan po, no, isang uh, paalala sa mga gustong bumili ng sasakyan uh, na mga second hand. Pagka installment, walang problema dahil uh, mostly ngayon, ang ginulat ako nun ah. Mostly ngayon yung mga sasakyan ng mga bago, walang down payment, no? Meron ding down payment para bumaba ng konti ang iyong uh, monthly. So kung gusto mo yung walang down payment, lakas ng hangin ah, ay uh, tiyagain mo na lang yung monthly. At uh, napakadali, mabilis makakuha ng sasakyan na bago. So ihanda mo na rin yung uh, month, pang monthly mo doon kasi uh, kailangan mo yung i-update din para hindi ka magkaroon ng problema. Yan po, no, uh, idea, pagka ikaw ay nasa ibang bansa na gusto magkaroon ng sasakyan, eh kailangan mo yun. Kailangan mong uh, isaisip, isa puso, lalo na yung budget dahil uh, <laughs> hindi basta-basta rin talaga magkaroon ng sasakyan. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.